Sabi po sa Salmo one hundred forty-three verse eight, sabi ni King David, ano siya po nagsulat na to, bawat umaga, ipaalala niyo sa akin ang inyong pag-ibig dahil sa inyo ako nagtitiwala. Ipakita niyo sa akin ang tamang daan na dapat kong daanan dahil sa inyo ako nananalangin. Ang ganda po na to kung nanamnamin natin ang husto tong uh, sulat ni uh, King David para sa kanyang Diyos. Alam niyo, feeling na pagising mo sa umaga, parang ang bigat agad ng mundo. Alam niyo yon, yung pagising niyo, niisip niyo agad yung tuition ng anak niyo, yung kikitain ngayon na hindi sapat, bayarin and all. Minsan bago pa nga sumikat yung araw, inaatake na tayo ng mga anxiety and worries. Pero alam niyo ba na may paraan po para simulan ng araw na may kapayapaan yung direksyon? Kaya sabi ni King David, unang-una, paalala mo Lord yung pagmamahal mo sa akin. Saan mo na ba ako dinala through the years? Pag na-recall nyo, nasan ka ba ten years ago? I'm sure mas maayos ka ngayon. No? Mas, kumbaga, the fact na buhay ka, ang Diyos natin ay tapat, ang Diyos natin po ay faithful. Kumbaga, na ikaw ay sustained through the years. Maaaring ibang challenges lang ang kinakaharap mo ngayon, pero yung mga pinagdaanan mo in the past, eh pinalakas ka at pinatatag ka. Kaya lang po kasi minsan ang sakit natin, including myself, pagising natin sa umaga, check agad ng telepono. Nasaan na ba yung ganito? Sino ba yung, yung pinost ko kagabi? May nag-like ba? Ang una natin sinisik na message, yung social media, TikTok at Facebook, instead na yung voice muna ni Lord ang ating hanapin. Kaya ang ganda lang po ng uh, gusto ko sa inyong encourage. Pagising mo sa umaga, magtiwala ka una sa tapat na pag-ibig ng Diyos. His mercies are new every morning, yun po ang sabi sa Biblia. Pangalawa, hanapin mo yung kanyang direksyon. Kasi mahirap alamin ang direksyon para sa iyo ng Diyos kung wala kang relasyon. Tama po ba? Pagka-close ang iyong relasyon, magiging uh, magkakaroon ka ng tinatawag na discernment sa tamang direksyon. Pupurso ko ba tong career na to o hindi? Okay? Ko-close ko pa yung deal na to na alam ko may konting illegal o hindi. So yung direction po ay itapapamala sa inyo ng Diyos. And lastly, ipagkatiwala po natin ang ating buhay, ang ating future sa Kanya. Bakit? Hindi lang dahil alam niya ang future mo, dahil siya ang may hawak ng iyong future. Kaya ang galing nito si David. Paggising sa umaga, sabi niya sa Salmo one hundred forty-three verse eight, bawat umaga, paalala niyo sa akin ang inyong pag-ibig dahil sa inyo ako nagtitiwala. Pakita niyo sa akin ang tamang daan na dapat kong daanan dahil sa inyo ako nananalangin. Ay manalangin. Lord, umaga na naman ngayon. Simula na naman ang uh, another day na ipagkakatiwala mo sa amin. Bago pa namin isipin yung linggo, yung buwan o yung taon, itong araw lang na to, Lord, maitawid namin sa iyong pagmamahal. Tulungan niyo, Lord, ang mga kababayan namin na naghihikahos, mga kababayan namin na sinukuan na, Lord, ang pag-asa sa iyo, ang pagtiwala sa iyo, yung uh, bumigay na, Lord, sa kanilang espiritual na pananampalataya. Lord, ibalik niyo po sila sa inyong uh, kanlungan. Naway magtiwala ulit sila sa iyo, sundin ang mga kalooban mo at ipagkatiwala ang kabuk- kinabukasan nila sa iyo. Salamat, Lord, sa mga kagalingan ng mga may karamdaman na nanonood ngayon. Alam ko, Lord, ay ikaw ay tapat sa iyong salita na by your stripes we are healed. Pinagaling mo ang aming mga karamdaman, Lord, pagka nagtiwala kami sa iyo. Ito ang aming dalangin ngayong Lunes na to sa pangalan ni Jesus.
Brad Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.